So, hi everyone! <laughs> Alam, muratag, muratag nakakuan no, contact lens.
Guys, pareha na may kuan. Oh, di ba? I told you. Sige na. Huy, kini may tagsay sisi.
Tanawa.
Di mo ga six ang number ba sa kani.
Ah, number. Basig di bagay na ako sisi.
Kani nga color bagay
Libog na oh.
Unsa unsa man ni siya? Unsa man ni?
Andito kami ngayon sa mga lipstick shop.
Tunga, la ginahan ko ana. Unsa man ni color ani ko ah?
kani. Kuha kato.
So, asa may imong gipili?
Kani.
So pareha ta.
Oh, hamon di ay.
Pareha tag lipstick sa una biya ha?
Oh.
Pareha mo.
Sige kini, sige kini.
Mura, mura tag difference.
Unsay number number? Sige.
Six gani.
Ikaw dai unsa man dai gusto po kag number kini na lang.
Ayun na yun na sisi. Mahal man kay na. Uy, lipstick raman na.
Sa pila man dayang sa pila man dayang brato.
Napa ba para mo pa ta nga tog drone eh.
Kasi dapat di unta nga ikaw ang manglibre kay one twenty-six ra sa imo kanya ako tag two hundred.
Ayaw oy kay kung ato na ang one twenty-six sa sa Norwegian mahal na maghihapon na sisi. Kini lang ako akay kana social tan-awon.
Hmm, sige ka na, social.
Ikaw dai.
Unya na, mga to sa tag drone eh. Basta makakita ra ko dito.
Pag sure ba?
Oh.
Sisi o inani ba to ako ao?
Kanang kwan ba? Mascara ba? Mascara.
Inani, huy inani to ako aday kanuha. Pangpawal pangpataas ni siya sa eyelash. Kana o thirty, thirty day na kanang kuan ra ba?
Say pampataas sis te. You mean mo taas imong piloka?
Na oh, thirty days extension. Oh, imong pilok. Mo na ko gigamit.
Sure ka?
Mutaas imong na oh. thirty days extension, night treatment booster.
Unya ni unya ni taas ang imong piloka de.
Taas ubos ra man ako pilok.
Wa man lagi ning kuan. Unsa man klase nga pagkata?
So it's a scam.
<laughs> Unsang klase nga pagkataas ka nang mura na kag sweetie bird?
Nitaas man siya gamay. Mo na ako ang karon.
So unsa man gyud? Unsa man gyud?
Kini ra ako asisi para pareha ta kay ganahan biya ako magsundog-sundog nimo. Masuyaon biya ako.
Adik-adik man yung bataa eh. Sige ba, unsa may lain sisi kana bang nindot unta no?
<laughs> Maskara ka nang nindot nga maskara.
Kini oh, mascara.
Kanang mo taas ba na dili ko mahimong panda ikahuman.
Ah, kana mascara na white color, colorless.
Nga dili oy, color gihapon pero kanang dili ko mahimong panda ikahuman.
Gusto kog mascara na blue.
Sisi mo man gyud na resulta sisi, mahimo man jud ka anang kuan.
Gusto kog mascara na ayaw nila.
Kana kay kuan maguna basta blue sisi kay water resistant mo na dili na siya makahimo og mahimo tang panda. Kay di man nimo smash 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 smudge.
Mm. Mm.
Extra volume wash.
Mo man gyud siguro na sisi, mahimo man jud siguro kang Chucky ana pag human nimo <laughs> gamit kay.
Grabe sa mahimo mahimo siya.
Siyempre nahimo kang kuan.
Naa de siya dili oh.
Siyempre nagiging ano ka, nagiging Disney princess.
Ina naa po'y night.
<laughs>
Kini night man ditong ako ah, kini siya mao'y dili.
Dili.
Amo di mo di siguro sisi nga wali taas ang imuhang
Ah, nice ni siya. Dili man di ay night ra man ta ko gigamit.
Ano ba yan, Ate Manilin? Makikita mo bang resulta nga ning taas o unsa ba?
Oo, makuan siya, ma-nice.
Ginoo ko tabangi. Sige. Para sa mga asawa nga nangahalin na.
Quince.
Murag nindot kay siya oh. Viral on social media.
<laughs> Sa klase. Kanang mura kang sweet.
Mabud mabudol man ni siya sa kag volume maxi.
Uy, sisi, ingon ana lagi ang
Kani waterproof ni siya bisan pag muuwan di jud ka mo di ka maitom imong kuan ani. Extra volume wash off. Ah, pwede ra ni siya.
sweeto lagi ka, antikels.
Gibasa ra man nako day.
Mao po di.
Nam explanation dito day. <laughs> Para si Sisi di na magbasa-basa. Kung kini kini na lang imong sisi. Extra volume wash off. Sayo na lang ni siya tangtangon kay wash off na siya. Dali ra ni siya ma kuan. Guys, palit na mo dinhi guys, ganhi lang mo sa Nico Milano here in
Tara, ako po te.
Nga naman na nakata nakakuan lagi na siya, nakatindog ra tapos yung ano lagi siya?
Oh.
Normal lagi na siya?
Oh. Oh.
Ay.
Murag dili man siya mukuan. Lahi man siguro nig. Una nito.
Oo, sakto. Makakuan gyapon man.
Mura maggamay rag akong kuan sa piluka eh.
So sa lawaran na budol sa blue. Nice magud kay siya sisi, labi na og buntag na sa gawas.
No, no.
Nice kay siya tan-awon.
Siya na gyud ang Miss Budol.
Yes guys. Ah, wara nagabudol sa blue. <laughs> Nice kay siya tan-awon.
Bitaw no? Ano no?
Makana na ba tao? No, nice lagi kay siya pilo. Dugay na magud ko nangita ani sisi na blue.
Oh,
Wa jud ko nakakita blue normal.
wala.
Order da ka siya siin.
Ayaw, uy, mahadlok man ko siya basta mga mata-mata kay basig mabuta ko day.
Oo, kay tingalig madaot ah. Oh, nice kay dahil siya dahil.
Hmm.
Ah, magpalit ko nig daghan. Inig mo travel ko kay patay wa ni sa Pilipinas.
<laughs> Di magkuan palit na lang ka og kanang ointment aw kanang kuan ink na blue day. Tangan nimo tubig.
Ah, magpa
Basta nasa Kicks.
Kicks?
For sure na anak.
Sa kin? Kicks ba?
Oh. Why, why Kicks sa inyo? Oh, Norway ra day na.
So, hi everyone. <laughs> Hala, muratag, muratag nakakuan no, contact lens.
Guys, pareha na may kuan. Oh, di ba? I told you. Sige na.
So, nabudol mi day. Nabudol mi Ate Manilin. Pagbayad na mo be. Ay, cutex te.
Asa na itong duha?
Grabe na tulo.
Ah, what did you say?
Mascara, yeah.
Yes. Um, it's also with this two mas I three mascara.
Ay, pulbo man ite. Kani oh. Ay, nay globos oh.
Ikaw na, di ka pa candy na?
Kisa man akong regaluhan katong mga anak ni kuan. Angkol. Da?
Ganahan siguro siya sa burger.
Tawagan din mo, te.
Ayaw, eh, kay surprise.
Ah, oh, di na siya ma-excited.
Lagi ra siya mga tanan na ako pa-picture.
Basig na siya request. So, nagtiniil lang yung antikels. Di man din nilalim ni. <laughs> Ang isa, naghanap kami ng phone case.
Basta ang sixteen. Ding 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 ding. Kana oh, iPhone oh kanang pink. Atong sixteen. Sisi ang ilahang sixteen Pro kuan Pro Max no?
Yeah.
Wala man sila decide naa sisi. Na ay pink. Na. Ayaw kuan
Todo. Ah, napatay bulsa? Napatay bag? Si bulsa.
Bulsa daw bulsa.
Plastic. De plástico no hay papel.
Papel daw.
Plástico esa. De papel. De
Eh, red sa mahal.
Oh.
Dale, amor.
Kani, ito siya. Pwede ninyo siyang...
Snack hindi ba?
Oh, pwede ni siya, te. Mo, mo ni mga pang snacks.
Kini tagdos ra man lagi ni.
Oh.
Kasi lami lami ilang chorizo. Sure.
Mao sila man siya sa chorizo sisi. Kato ba sa ato di ba na chorizo? Sila siya sa chorizo dere.
Sige, palit pa ko sisi.
Ate Manilin, yan lang yung ibigay ko sa'yo.
Hala, thank you, Day.
Pumili ka lang.
Thank you, Day.
<laughs> Ikaw din, Day. Pumili ka ng isa. Dalhin mo sa Nor.
Wala na nga ako space ba?
Flavor ani Day, tamis ni.
<laughs> Babaho. <laughs> Babaho ni mo sisi.
Day, unsay flavor ani?
<laughs> Te, pagkuha diha, basta kay suriso na. Punita tanan.
Kini
Sisi, tagay ko isa ka suri, duha ka suri sisi.
kini?
I don't know unsa na ayo lang na mura mag
Kanang mga lami.
Kini tag city kay murag lami.
Murag gamay ra man lagi ni punit.
Basta kay tag city gani.
lami gina siya basta tag city.
Lami gid siya na kini ako ah. Magduha imo ha?
Lami daw.
Lahi-lahi siguro ang flavor.
I don't know. Ngay ako yata
Ano, oh, ilukot lang ninyo, iprisa ninyo karon. Tapos inig-uli ninyo, diha na ninyo pamposton og kuan.
Dili ibutang sa freezer, i-freeze ra man ni sa fridge.
Iingon na, i-cool lang ba? I-cool.
Mm.
Oh.
Pila ni day?
Kara, oh, ay, ti, mahal man na, ti. Murag mahal ni ti kay kuan na manggudag.
twenty-five times kuan.
Hay kamo kay mga taga North Pole mo.
twenty-five times kuan, barato ra di ba? Barato ra.
Barato ra eh. Oh, narang price oh. Tanawa daw, tanaw basaha daw ang kuan. Fruity one.
Tag one na ra, tag G ra.
Espanya man ni. Unsa may panga unsa man ni?
Abot ninyo eh, kamo kay
Espanya.
mga antikadayers, ayan, nandito na kami ngayon sa seafoods area. Andun sila day, nagsakit na akong tiil day, hindi ko na makaya. <laughs> Ayan, lagi mo na siya resulta sa pabida, paglaban. O, agwanta. Agwanta kay nganong gusto jud maghilhil. So, andun sila. Ha?
Oh, kana atong tilawan. Tara, nagpalit na sila tahong ni Carla. Seafoods ang gusto ning isa day. Dito kami sa seafoods area sa Spain. Yan. Oh, ayan, pauwi na kami.
We are going.
And finally, we are still alive. Ay, we are still surviving to all the roaming.
Oh, yeah,
Brian, thank you so much for waiting.
Yeah, welcome.
Yeah, I think you've been waiting for three hours.
Yeah.
Was it so boring?
They ask if you're a bit bored. Diretso open.
Huh?
Ayaw.
Oh.
Sa man ka tumba biya na sa kuha.
Ano tong ba rin ah? They ask if you get bored.
No, I reach.
Ah, okay, you're right.
Uh, I never have to be bored anymore with the
Huy, why you wear?
Ikaw sa sisi lang oh.
internet and phone.
Ikaw lang una, abi pa lang. Ikaw una.
Dili oy, ikaw una.
Ano man gani hello?
Oh, tama uli og.
<laughs> Norway.
Gibutakan ko na og pang. Mo ra to.
Talaga may
Sunrise in West Virginia, sleep talking on the front porch, running barefoot to a creek. We learned to drive the van then, we had to hide it from the fishermen. Two French braids make believing. Like my own sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever.
Ay, ganahan day ka na sisi adobo. Ug wala na isod sisi, butang tubig. Ayan, nagluto kami ng food. Lulululu. Lulululu. Ano sa maning isa? Gigut Gigutom ka?
Gigiguang. Guys, napaiyak ako kasi <laughs> iniwan ako ng asawa ko. <sighs>
Uy, na-meet nimo si Kuan ka ganiha?
Yes, that's why guys, blue akong eyelashes kay nag-meet may kumain kami ng ano tosino.
La, nag-meet gyud mo ni G P T?
Yes.
Ikaw nag <laughs>
Sabi niya sa akin, wow, Manilin, beautiful ka pala.
Mana oh? Aha na ita.
Makita ko butanganan sisi.
Diha na lang na sisi, unya na lang na.
Ayaw kay lutuan na.
Sa man awa pa man din hugasan ng sunod.
Ato ba ko lutuan?
Adi magsabaw na lang.
Nakay toothpick Day, ko na ang rice para dili kayo ko ay.
Okay.
Ayan, kain na kami. Mag-shrimp kami at saka tahong ni Carla.
Excuse me, madam.
Tahong ni Ate Manilin.
Oo, among giluto ang tahong naman.
And, <laughs> and kining
Pag uli ano,
No.
squid.
wala ni siya itahong.
And then, uh, kain na.
Patay, mag-unsa na lang akong bana.
Nagkagubot na sila dahil. Nagkagubot na. Dito kami kakain.
Palette na dinadala. Tapos yung ginagamit ko lang talaga, yung black color lang.
Kunin mo nga yung dinala niya da.
So, bumili din ako ng Kiko Milano na eyeshadow. Okay? So, ito, maliit lang.
Hello mga anti-kadayers. Good evening. Alright, madlang people. Charis. Dito na kami. Oh, nagkaukaw kami sa aming mga nabili kanina. And then, uh, uy, hi guys.
Hi guys.
Hi guys.
Oh, hi mga antikadayers, mga kuyayers, mga jowawers, and everyone!
Ano? <laughs>
<laughs> Grabe kang energy.
Kagrabe kag energy na yung botelya. Advertise ka.
Botelya lang guys, pero actually, food coloring yan.
Ah, char. Char. <laughs> Anyway, nagkaukaw kami sa aming mga nabili kanina.
Sa mga nabili, Pakita na na yung mga nabili na.
Ate Manilin, binilhan niya ako ng lingering.
T V.
Kasi alam niya mahilig ako ng lingering. Hala, te, masakto jud ko na ko ni.
Sakto na nimo ay sige kuan-kuan dira ah.
Alam niyo ba kanina anong ginawa ni Ate Manilin sa akin? Sabi niya sa akin, oh. Sabi ko, te, baka hindi masakto, te. Sabi niya, isuotin mo dyan. <laughs> Sinuot ko sa suot.
Na walang ano-ano. Nara ako asisi oh.
Sinukat ko talaga. Nagbili sila ng mga gift sa kanilang mga
Ay, pwede tingin nga na sisi.
Slime. Ganahan siya slime.
chiquiters.
O, gram pa si Victoria.
Unsa na?
Pero,
Slime.
Ah, slime katong late katong kuan.
Slim. Kanang ana-ana ba?
Ayan, nagbili ako ng push-up bra. Hopefully makahinga ako nito.
Nya mga coloring. Oh, nice.
And
Mga coloring.
four euro. Parang malaki man to dito ng cup ko eh. And then ito, ito siya, parang maliit siya.
Ang gapay gud ani sa Andrea.
Ito siya, parang maliit siya, pero mahal. nine euro. Pero maganahan ko, sisi.
ganahan, oh, parang nice siya.
Kay, kuan siya, baka nang dili siya sakit.
Push up?
Oh.
O walay wire, di ko ganahan ng may wire.
Oh. Nya makaginhawa ko ba? I-try na ko ni. Pwede na ba ni suotin, sisi?
Oo, i-try mo.
I-try na ko suotin niya gabi eh.
Sisi, dapat ko pang inside show sisi.
Ito, dalawang bra.
Ano pa na?
Pinili nila sa akin.
Oh, beautiful.
Tapos, asan na yun?
Beautiful man ang tali.
Ito.
Kay tagutso ra.
Maliit lang ang foam nito. Ito.
Diba? Okay lang yan.
Pantulog.
Naka Andrea no kasi
Bikini. Tapos, mga lingerie. Uy, libre hanger, bay.
wala, libre hanger day. Ako pa Andrea.
Mahilig kasi ako nito.
Gamay ra ko pa Andrea ng T V sisi.
Oh, para di ba daw?
Si Jonathan, ano siya gipalit nimo ni kuha nimo?
Wala. Katong mga salami.
Mga punsa.
Mao ra tong iya ha.
Grabe po ka.
Day, nganong init man ni day?
Warm!
Lasing ang lasing.
Basig na overuse ang T V, maong init.
Oy, sisi, tanawa ang very ano siya, oh.
Shh! Nagkuang mating.
Nice kaayo, day.
Ano nawa?
Oh, see? Day, asa ba?
Na, na may power.
Tanawa, oh.
By the name of Jesus.
Nice kaayo inyong, inyong picture diha, ah, day.
Mao gani, nice gito kayo.
Ah, ah.
Mura mo mga actor and actresses.
Wow.
Ah, ah.
Ang girl.
Dami yung grrr. <laughs> Asa naman ka?
Dili na ka?
Guys, ma guys, la, nananawag na ako.
Magbuhat.
Lami balik lang.
Pag mahulog na day ani.
Dali po ko tarong nga ha, di ba ako gusto di.
Tarong, tarong.
Okay, peste. Bantay.
Among nanay.
Grabe man ang panuhot nimo.
Okay.
Tanaw.
Pila man mo kabuok ng tabang?
Duha. Dito ka sa may tiilan day. Dili ko. Ay, grabe mo panuhot day.
Agay, baata.
Asa may sakit?
Grabe naman.
Sa buko.
Kibaw ka, mga mapiang daw ako lubot tanaw pa jud.
Dili lagi hinayon ra. Talikod.
Ayaw kay duha day. Ayaw, day. Never mind. Okay, I'm gonna sleep now. Okay. Ayaw, it's only a joke.
Hadlok siya kung mabalian.
Ayaw.
<laughs> Tingali ko na. Oh, sige, si Jenny sa kay dapat lawas.
Ayaw, tanaw ako lubot.
Unsa man ka nako pag-massage day?
Sa likod ra, ayaw sa lubot.
Tumbira na siya, sisi.
Ing ani ing ani mag-massage oh. Tabo naman na para di ka ma ma ana di ka ma
Ah. Look, perfect lagi na.
Okay, ako gi ako gi kuan gi hinumduman gi unsa ko pag-massage sa chair ganina.
<laughs>
Lugto-lugto ba nga ko ako gi memorize to. An-ana man dito sa diri. <laughs>
Di mo ko ito ma-relax sa
Katog na dit mo ni.
Katog na, kailangan na.
Ngadto lagi ta sa massage para nga mo maglingkod-lingkod sa lamisa na nice.
Ay, Ginoo ko. Sige, sige. Tara.
Ay na lang dayo, tug na taday good night.
Atong pilok ba blue pa ni?
Blue pagyapon.
Mm.
Kailangan natin.
twenty ra.
Oh, bugnaw kay iyang panit. Panuhot man sisi.
Panuhot lagi kay daghan kong fat sisi.
Unsa may connection sa imong fats nga magkailangan ka man nga mag-jacket ka o di magsige di magsige og laag mas og di magsige laag di magsige party party.
Unsa man ka? Sige, uy, di ay na lang ko hilota, uy, daghan pa man siya yaw-yaw. Sige, magpahilot na lang ko ngadto sa massage.
Lingkod na lagi nito. thirty minutes, one hour.
Bitaw sisi, para di ka makapoy. May magka kay nakatugag one hour.
Tara, sisi, na.
Matog na day. Day, pagdaog habol, day. Day. Pagdaog habol, pagdaog. Naitiguang guys.
Katulog.
Magpamassage ang
Among lula. Among tiya.
Ipakita ko sa ng orasa.
Tanawa ninyo sa oras.
Tanawa. Ang oras. Ang oras alauna. Ang oras alauna. Napay isa diri. <laughs> Nag-relax. Dito rami uy.
You're where I belong. You're where I belong. With you by my side, feels like the rain is gone. I'm holding on like the sun in.